Wala ko anak ba rin?
Wala po akong boyfriend ngayon.
Wala akong mabili. Nakamaidad ka na.
Ay, ayun nga, may edad na nga ako na eh.
Malila kayo.
Ha, ano po?
Ilan ka kaya?
44 na po.
Kailan ka na ganyan? Ako, nung mag-asawa ako, 25.
25 kayo nung nag-asawa? Ah. Bata niyo pa pala na yun, no? Nung nag-asawa kayo.
Anak, yun ang magandang edad, 25. Magkakaanak ka lang nasa lugar.
Nang natural, oo. Hirap eh.
Edad mo yan, anak. Maaaring maganda ka pa, mga isa, dalawa.
Ah, sa edad ko, pwede pa akong magkaanak.
Okay na, anak. Pag meron ka na pili, okay na. Wala ka ba rin?
Wala po, wala akong boyfriend.
Okay lang. Wala akong magustuhan. Baka mamaya eh. Makakatawa ka eh. Nasaktan ka lang.
Mm.
Mahirap na rin. Ang pagsabaw, mahirap na rin mag-anak. Okay na rin.
Taba.
Basta, sama-sama kayong anak asawa. Mag-isang bahay kayo. Okay na. Kukuha na lang ng isang tagapag-alaga sa inyo.
Naalagaan na lang kami, Nay. Nandun kami sa isang bahay, puro matatanda.
Di pwede ka lang nag-aalaga sa inyo. Hindi pwede.
Hindi pwedeng walang mag-aalaga sa amin. Eh, kaya lang, puro matatanda kami.
Ano meron tayo isang kamag-anak na magbuboluntaryo sa inyo.
Naku, sino kaya mag-aalaga sa amin pag...
Yung mga anak asawa.
Mag-aalaga sa amin.
Para tayo sa kaedad. Yung bata ka, wala naman kayo. Bakit hindi kayo alam lumiligaw? Kaya pala kayo eh. Bali, ilan kayo si Jean.
Si Jean, ako, si Yvette. Bale, tatlo na kaming, ano.
Si Mamay.
Ako, Nay, Momay.
Si Mamay may edad din.
Ako, Nay, may edad na.
Ilan na si Mamay?
44 na po.
Kasi pagdating niya po, mahirap na mag-anak.
Pero sabi naman ng doktor, pwede pa raw po ako magkaanak.
Ah,
Sabi ng doktor, pwede pa po ako magkaanak. Kahit isa.
anak, kung meron voluntaryo sa'yo ngayon, okay pa rin. Mag-asawa ka pa. Baka sakali, mag-anak ka pa. Baka sakali.
Baka sakali.
Yung inakala mo, hindi ka sasaktan.
Yung hindi ako sasaktan.
Hindi ka dyan.
Ay, wala pa, Nay. Wala, wala pa po. Wala pa ako.
Ano?
Wala pa akong boyfriend ngayon.
Wala pa.
Opo.
Pagka meron bumiro sa iyo, yung kaedad mo okay pa. Yung kaedad mo lang.
Kaedad ko.
Oo.
So, mga nasa 44 na dapat, 45 gano'n.
Kahit isa lang.
Kahit isang anak.
Masarap na anak. Kung mabibili ko sa iyo, pakilala mo sa mga tata, papa mo.
Mm. Mm.
Kung marunong lang magpamilya, nagkakaedad din yung mga apo ko. Hindi ko naalala ng mag-asawa. Hindi ko naalala.
Eh, Nay, na-busy po sa trabaho.
Sana, makaabot ka na isang bata. O, laman natin.
Mm.
Babae.
Sana nga po.
Mahirap kung hindi ka na makapag-asawa. Pero kung mag-asawa ka, yung alaga ka,
Mm. Siyempre po.
eh baka hindi na rin eh.
Hmm? Hindi na.
Eh, 40 ka na eh.
<laughs> Aray, 40 na ako. Wala nang magkakagusto sa akin.
40. 40 ka na ba?
O, 44 na po. Wala na magkakagusto sa akin.
44.
<laughs>
Nakatama na yun.
Bakit, Nay?
Meron mo ayaw mamibiro sa'yo.
Ay, meron naman po.
Oo. Yung inakala mo, mabuti ugali. Alaga ka, okay.
Basta yung aalagaan ako tsaka mamahalin ako ng totoo.
Yung, kasi, mahirap nag-alaga sa'yo. Kawawa na yung labas mo. Ayoko rin na magkakaedad kayo masyado. Di bali, magandang pala kahit isa ka dalawa.